So yan po ay mga nagre-range ng 90, 85 kilos. Yan, ilalagay na po sa sasakyan mga kadilag.
Habang nagkukwentuhan ay nakikinig si Teo.
Oh, yung nagti-take note si Teo, marami siyang natututunan.
Oh. <laughs>
Maraming natututunan.
Doon sa corner, doon sa kanila, doon sa mga tiyo, Kuya Emil, doon maganda magbaboy at walang magagalit.
Oo nga Si nanay matapang.
Oh.
Matapang.
Pero ikaw ay alam ko kung bakit ka rin tumapang. Dahil may palagi.
<laughs> Hello mga kadilag.
Ate Gwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel.
Channel.
So for today's vlog ay narito po ako kala Kagwapo lang.
And so ngayon mga kadilag ay ang ating pong iba-vlog ay bagat noon mga kadilag ay tayo ay nag-vlog ng aming baboy. Yun ay mga biik pa. Tanda mo mga kadilag, parang ilang buwan na rin ang nakakalipas. Ay ngayon mga kadilag ay mga malalaki na siya. At siya ay pwede nang ibenta. Ayan. So yun po yung ating iba-vlog ngayon mga kadilag. So pwede na siyang ibenta, i-harvest. At tayo ay sasama ka na tatay para i-check at ating iba-vlog yung yun.
Para makita din kung gaano nakalaki yung baboy yan. So ako'y sasama naman po kay Kagwapo lang.
So yun mga kadilag ay kung matatandaan po ninyo, siyam yung ating binili na biik. Ano, so yung isa doon ay walo yung papagbili, yung isa doon ay iiwan dahil yung isa ay parang yung oh, inahin.
Gagawing inahin.
So parang tinatag
Tinatagilaw.
yan.
Ayan, at on the way na po kami mga kadilag. Ayan, at nandito na po kami sa mga tiyahin nila Kagwapo lang.
Tatay na kaya sila tatay.
Baka dito po yun inalagaan, han. Ayun yung mga baboy.
Bago na sa tatay.
Kinikilo na daw po yung baboy.
So ayan mga kadilag, na kilo na po, natimbang na po yung mga baboy. So yan po ay mga nagre-range ng 90, 85 kilos. Yan, ilalagay na po sa sasakyan mga kadilag.
At tapos na pong kiluhin mga kadilag. Kagwapo lang po ang naglista. Nakikipag-usap dun sa bibili. Ayan, at ako po ay nakiupo dito sa duyan mga kadilag. Dito po pala sa may duyan mga kadilag ay may puno ng kakao. Ayun, may bunga pa. Dami.
Ayan, at okay na po mga kadilag.
Okay na po. So, doon na lang po tayo magkikwenta.
Tapos na.
Yun po ay 8 baboy ang ating ibinenta.
Oo. Oo, yung pinagbentahan.
May inahin doon.
Ah, may tinira pa. Bali, ilan ba yung inyong ano?
May isa, tapos ay yung may nanganak pa doon.
Ah.
Papasilip ko rin.
Paano ang kwento nung natitira sa ano lang, tapos na lang dito ah.
Ay, ano ko po kay tatay kung paano po yung... Pero hindi po yung tinimbang, ano ho? Hindi natin ba?
Oo, dapat may tinatimbang para alam.
May isa pa doon ay.
Kontada.
Ayan.
Aga, pakita natin.
Hindi po ni Kagwapo lang ang nag-aalaga.
Si Tia. Saka po ni Tia Upit.
Aha.
Siya po ang nag-alaga ng baboy po namin ni tatay.
Aba.
Ay, kaya papakita natin ito.
Yan natira. Aba, meron pa rin pala kayong inahinhan eh. May biik na han eh.
Biik.
Nanganak na. Pang malalaki na.
Cute ha niya.
Ilan na yun? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 po. <laughs> Aba.
10. Ito yung isa yung natira.
Ay, ayan.
Tapos ito daw po yung natira pa dun sa siyam na inalagaan po nila. Kagwapo lang.
Ayan. So, lonely na siya.
Ito iinahinin din.
Oo.
Gagawin ding inahin.
Kaya siya ay tinira.
Lonely. <laughs>
So, siyam, yung 8 ang ibinenta.
Oh, naimik.
<laughs> Ayan.
<laughs> Dati maliliit lang, han, yung mga biik lang.
Sa ano? Oo.
Okay, ngayon ay malalaki na.
May mga, oh, nung ating binalaghan, eh, parang ganoon sa biik sa isa.
Oo.
Ay ngayon malalaki na.
Ah. So, yan.
Ay, ayan.
Ang negosyanteng si <laughs> Kagwapo lang.
Yun.
Tapos ay ang tatay. Tapos, tara.
Tatay. Oh, lonely na siya.
Lonely na.
Okay tayo. Kaya kami po tutuloy na. Akin na lang po ano kay tatay. Ano po?
Bali, sila po pala ang magbi-business partners. Yan mga kadilag, kami po ay babalik na sa Anuling.
Balik na tayo. Ano po yan? Ha?
Ay, naiwan na po yung timbangan.
Ah, timbangan. Oh, baka dito po balikan. Ano yun?
Oo, ay awan. Wala kang kontak sa kanila.
Oo, dalhin ko na po. Naiwan.
Naiwan yung timbangan.
Yung timbangan. Okay, pabalik na mga kadilag.
Oo.
Hindi tayo.
Si Kagawa pa lang po ay naka-face mask dahil siya po ay, ano, pa-laser.
Ako po ay nagpa ano sa derma. Oo.
Oo.
Ay isa po sa bilin ay wag daw pong magpapainit.
Oo, kaya siya naka-face mask.
Pag ito po inalis ko ay mapula ang aking pong mukha.
Mapula.
Gawa ng kung pansin ninyo mga kadilag, ako talaga ay nung college pala ay nagkaka-breakout.
Pimple. Ay noon, siyempre, nang hinayang ako sa pera saan. Ay ngayon naman na may trabaho na. Kaya ako ay deserve
Tsaka deserve mo din naman dahil ikaw ay kumbaga anong tawag doon?
yung sa frontline, humaharap sa mga tao. Sa demand ng trabaho ay lagi po nasa radyo, nasa, kumbaga laging naharap.
Oo. Dapat ay yung personal appearance mo din ay okay.
Ay kaya, ayun, nag-invest na rin ako.
Yeah. Oo.
Wow, sa <laughs> mukha.
<laughs> Pero ako na may kahit ano eh.
Ayan. Oo. Saan tayo? Dito na.
Sige, sa highway na. Kami pa'y paalis na.
Okay. Narito na po tayo sa bahay at narito rin si Teo. Teo, ngiti. Teo.
Teo!
Ah, bless daw, bless.
Bless daw, bless. Sa lolo, bless.
Bless sa lolo. Bless. Bless sa lolo.
Bless. Bless.
<laughs> Nakangiti lang.
Nahihiya.
Bless sa lolo.
Nahihiya. Bless, bless, bless.
Bless. Ay, hiya. Ay, nasaan yung marker at mamarkahan na rin?
<laughs> Aba.
<laughs> Mamarkahan na rin ang aming bunsuan.
Wag. Okay na kayo ng tatay.
Okay na mga kadilag. So, kami ay nagkikwenta ng aming mamaya nung aming puhunan. Bali kasama na doon yung pagbili ng biik, tapos ay yung pagkain.
Oo. Oo.
Aming kikwentahin, tapos ay imamay na siya, saka namin makikita yung kinita.
Oo. Bali, ang maghahati-hati ay kayong tatlo ng...
Yan. Oo, ako, si tatay, saka si Tia Landing.
Oo. Oo.
At si Tia Landing po yung nag-alaga nung ating pong baboy. So napakabilis lang at noon, nung ating binalagay mga maliliit pa.
Oo.
Ay ngayon ay mga, ayun, naibenta na mga kadilag.
Oo. Malalaki han eh, 80 kilos ang isa.
So yung isa pala doon, kaya tayo nag-iwan, yung pala gagawing inahin ni tatay.
Inahin. Oo.
So parang siya ipapalakihin. Ay yung nakita natin kaninang biik kay tatay iyon. Mga ilang buwan po yung tatay, yung naiwan po na iyon?
Alin? Eh, nung kasahin yun ay 7 buwan ay.
7 buwan. Ayun pong iniwan po natin na isa.
Oo. Ay bale, parang 7, 8, isang kuwan, 10 buwan na yung may anak na yun.
10 buwan ho. Ayun lang po yung biik po niyo doon.
10.
Madami po han eh, 10.
10.
Mga cute nga eh. Ay isa yung naiwan, yung pala gagawing inahin.
<laughs>
At yan ang papa namin ni tatay.
Gagawin natin natang inahin. Paalagaan natin sa Tiya, Landi.
So, sosyo pa rin kami ni tatay doon.
Tsaka
At
At ngayon, kung
nung kuya.
parang,
halimbawa gusto ninyo magpili, magtulungan sa Kuya P, walang dalawa.
oo. Oh, yun. Baka meron nga doon kadilag kay, oo nga, han eh.
Oh, ay hindi na bibili. Ano, hindi na kayo bibili ng biik. Ay malamang tikat, ngayon parang 3.7 ang isang kuwan, ng isang biik.
Mm. Oo, ba, biro mo 3.7.
O ay yung 10 ay 37,000.
Oo.
May nabili ng 4,000.
Oo.
Abi 40,000.
Oo.
Ay 10, di ba ka?
Eh, so ako mga kadilag ay hindi marunong sa pagbababoy.
Oo.
Ako kay tatay natututo. At nung si tatay, nung si Kuya Muday narito pa, ay yan ang magkasama sila ni tatay. Si Kuya Muday nag-aalaga, si tatay ang namumuhunan.
Oo. Oo.
Ay,
Ay nung una hindi ko ma-realize. Ano po tatay?
ano yung mo, so, nag-alaga ang Kuya, oo, Kuya Baron.
Mod. Oo.
Aha.
Ng anim.
Mhm.
Pinatira ko yung isa, yung isang iyon, oo.
Isa ay yung po yun. Na may aba, matutuwa pala si Kuya mo dan eh.
Pinatira ko yung isang iyon.
At
Oo.
Mm.
makikita ni Ibay. <laughs> Oo nga, han, eh, mamay papasend ko pala yung video at makikita na
<laughs> Oo.
Mm.
yun. So yun, so nung last year, ay sila, si tatay saka si Kuya mo. Si Kuya mo ang taga-alaga, si tatay ang nagpipinance,
Yun ang
Oo.
nag-ano.
pinakatubo. Ay ngayon, lalong tutubo.
Oh, ay ngayon, ay nakita ko, sabi ko parang maganda nga yun. Sabi ko, tatay, ako sususyo sa iyo.
Tayo magpi-finance din.
Oo, ako hindi marunong sa pagbababoy at ako kumbaga first timer. Ay maganda kay tatay at ako'y tinuturuan kung paano.
Oo.
Ayun, natututo ako kung paano pagbababoy kay tatay.
Maganda pat parang maano sa iyong sa trabahuhan eh, sa kooperatiba o parang related din sa oo.
Oo. Oo nga, ayan, sa pagninegosyo. So yun, maganda, nakakalibang din siya mga kadilag.
Habang nagkukwentuhan ay nakikinig si Teo.
Din, oh, eh nagti-take note si Teo, marami siyang natututunan.
Oh. <laughs>
Maraming natututunan.
Doon sa corner, doon sa kanila, doon sa mga Kuya Emil, doon maganda magbaboy at wala doon magagalit.
Mm. Oo nga ho.
Oo. Doon sa may fish pond.
Ah, doon po sa...
Oo.
Oo nga.
Pakita mo yung baboy kay Kona, kay Baron.
Oo. <laughs>
May video diyan, video.
Oo nga.
Oo, may daw pong video.
Ayan, kalong na po ni Kadilag.
Tig, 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 tig.
Si Teo. Teo. Ba, seryoso.
Parang paiyak naman. <laughs>
<laughs> Aba, ang aming bunsuan.
Tig, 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 tig. Tig, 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 tig.
Ah, si Teo.
Nakakapag-gala na ito. Big boy na.
Big boy na. Hello po.
Nakakapag-gala na.
Hello po.
Hindi malaman. Oh, parang lulumbay si Teo.
Aba, opo. Hello po.
<laughs>
Opo. Hello po. Teo.
Teo. Pogi.
Hello po.
Sino yung poging yun? Oh, pogi.
Pogi. Wow.
Oh, pogi.
Pogi pala.
Oh.
Aming bunsuan.
Nakikinig siya, eh.
Nakikinig lang.
<laughs>
Pogi.
Kaputi.
<laughs> Oo.
<laughs>
<laughs> Nakikiliti pag sa ilong. <laughs> Ayun.
Ayan, at narito na rin po sila Ate Chulas.
Libang na libang na si Teo.
Oo. Ngayon mga kadilag ay kaya po ang Team Hitik ay magsasama-sama dahil mayroong dinner mamaya.
Dinner.
Kaya si Teo ay nandito.
So, long weekend mga kadilag, kaya dinner time!
Yes!
Tuwang-tuwa si Teo, yay!
Yay! Oh, bless, bless na ninang.
Oh, bless daw, bless.
Bless, bless, bless.
Bless na ninang.
Teo, bless. Nahihiya pag may camera.
Ah.
Bless, bless.
Bless. Abo.
<laughs> Nakakukuha to lang inaabot.
Oh. Nag-ano siya at oh, kanina ko pala sa niloloko.
<laughs> Oh. Kanina pa bless ng bless ay walang inaabot. Bless, ninang bless, bless, bless.
Oo, abo, kakaluwag-kaluwag naman.
Bless.
Malakas pala ito pag nakaluwag.
Oh, marunong na oh. Bless tayo, bless.
Bless. Ay, napapagod na.
Malakas. Kahit nakaupo eh.
So, tapos nang magbenta ng baboy.
Tapos na tayo mga kadilag. At tayo ay maya-maya bibili ng kahit may dinner, kaunti lang. Siguro bangus. So, ano, titingin ako mamaya mga kadilag.
Naluto na han. Jug, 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 jug. Jug, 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 jug. Oh. Aha. Yan mga kadilag, at kami po muna ay pupunta sa bayan dahil bibili po kami ng manok po.
Dahil nga po meron ngayong salo-salo ay bibili tayo ng manok mga kadilag.
Hindi na po kami nakapagluto at kami po nagpunta kanina dun sa, yan nga po, dun sa baboy.
Sa baboy dahil nag-harvest na. Let's go!
Let's go, Teo!
Bye-bye, Teo!
Bye-bye! <laughs> Dito na po kami sa bayan. Bibili na po ng chicken.
Dalawa sa akin. Ah, pa-chop.
May pa-Halloween na din sila, eh.
Nasaan?
Ayun. <laughs> Cute.
Ayun, mga kinachop na. Dalawang manok ang ating binili mga.
Ayan, at tumigil muna kami mga kadilag dito sa bilihan ng buko juice. Kami po ay bumili.
A few inches later.
Kain na po mga kadilag. Maya-maya po ay kakain na.
Yun. So ito na mga kadilag.
Hinihintay lang si Ate Leia.
Ate Leia, ito po yung ating binili para sa ating salo-salo.
Oo.
Ito naman yung kay Ate Nels.
Tapos luto ni Kuya Emil.
Ayan, bossing.
Wow, sarap.
Ito naman po ay kay Chula. Tapos ay
Nakakatatlo na ako na itong team. Tatlong paa.
ito ay kay Ate Carla.
Kay Ate Carla na luto.
Tapos ay yan ay from Ate Leia and soft drinks.
Ate Leia. Wow.
Inaantay lang po natin si Ate Leia. At syempre yung kanin, beke naman. Nagsaing lang ha. Nagsaing ha. Nagsaing lang. Beke naman.
<laughs>
Pero yung bigas ay kay tatay. <laughs>
May proper way of ano.
Oh.
Kain na na.
Kain na na.
Nandito na po si Ate Leia.
Kain na. Ate Carla.
Kain na. Kain na po.
Kuha na, kuha na. Nakain na po.
Ate Leia, kain na po.
Nakuha na po ng food. Ayan. Si Cadillac ay nakuha na. Yun.
Ay, nasa po si Unto, Barunto.
Ayan. Sina tatay po at nanay ay nakakuha na. Yun, nakain na mga kadilag. Kain na po tayo.
Ayo.
Ay, doon wala ka ako sa kanya pala. Ito na may nandun na ako sa mamaya pa.
Yan, narito na rin po si Ate Leia. Yun. Kain po tayo.
Kain po.
Asamban. Ito yung kago lang driver.
Na, bigla parang may humawak sa akin. Sabi ko, kang magugulat, mayroong tao.
Yung mga kadilag, nakikwentuhan ng mga nakakatakot na
May palapit sa iyo. Sabi ganoon. Adi ako'y
No moment.
experience ng mga
parang biglang nagising. Bigla akong parang nagising.
Dahil Halloween ngayon, Halloween
Nung pagmulat ng mata ko,
Halloween.
November.
So, kwentuhan.
may nakita ko yung totoong kala mo yung hindi mo kita yung mukha niya. Pero madilim, yung parang naka-hoodie siya. Alam mo yung naka-hoodie
Oo.
Oo, yung naka-hoodie, oo.
nakaganayon.
Oo.
Nasa yung nakikita ko nasa talampakan ko.
Sa may paanan.
O nasa paanan ko siya.
Ano?
Natapos ay, ano ko yung napapanglaw, ay ako'y nakatingin. Hindi ako parang, kuha ko na hindi ako makagalaw.
Mm.
Humihiyaw ako, ako'y nahiyaw na ako'y nahingi ng tulong. O
Sumisigaw ka pero walang
Mm.
sumisigaw na, ate may tao.
boses.
Pero walang boses na nalabas sa akin, ganayon.
Ah.
Tako. Natapos yung talagang siya parang lumapit na sa mukha ko, hiyaw na hiyaw. Ate Leia, parang kung sino lahat, kuya.
Mm.
Gusto, parang ako'y tawag na tawag, pero hindi na ako naririnig. Ako hiyaw ng hiyaw. Pero talagang totoo na napaka-powerful yung prayer dahil bigla akong na ano na magdasal. Ay bigla akong nagising. Na ako'y talagang kabang-kaba na nakita ko siya, papasok na sa katawan ko.
Ah. Bigla ka nagdasal.
Oo, kaya ako'y nagtaka. Nung ako'y natutulog, ako'y nananaginip. At ako'y nagising. Eh, yung pala panaginip pa rin nung ako may nakitang parang taong ano, na yung siya ay palapit
Mm.
Panay panaginip pa rin.
ng palapit.
Part siya ng panaginip, pero mapapaisip ka kung parang totoo.
Oo.
Ganun na yan eh.
Mga sleep paralysis eh.
Kasi sa totoo lang, yung area na
Sleep, oo.
Nakaupo siya mismo sa pulsong ganayon, ah. Ay, kumbaga, yun yung kauna na akong karanasan na ano.
Baka gabi, hindi kaya.
Ikaw po, nanay, may mga karanasan.
Ay, ang nanay walang karanasan
Hmm.
ano,
katatakutan. Ito naman matapang ang nanay.
Yeah.
pero tayo nagmana.
Yeah.
Oo.
Nung kami nasa Libis pa,
Yeah!
Mm.
eh, tapos ay kami napunta rito, walang ilaw, walang ilaw doon sa
Oo.
Kuryente, ah.
pulo.
Matapang po. Ah, matapang nga po si nanay.
Ay, naglalakad lang isa.
Mm.
Wala pa ko basta-basta natatakot napapang.
Nung tayo nasa Libis ay pinapunta sa pulo.
Oo.
Ay, madilim.
At tanda ko po pati nung ako high school, noon ay nagbantay kami ni nanay. Ako pa bata, pa doon din. Kami natulog eh, doon pa sa may bariti. Oo.
Oh, dito ka sa may kupra.
Walang takot
Ah, Olay.
Oo.
ang nanay, masipag.
Abe matapang si...
Ako ay, ako gusto, oo.
Ay, gawa ng si nanay, kahit parang si PM lang.
Tanda ko yun.
<laughs>
Hindi tanda ko yun, pero ako ngayon ay hindi na naman matatakutin.
Oo.
Dahil nung mula na ako tumira ka na Ate Lea, ay ako hindi napapanglaw, ba't kahit ako nakahiga doon sa
May...
Kahit ako nag-iisa.
mami, sa ano, minsan sa ibaba, parang nawala na din yung panglaw ko.
Oo.
Inisip ko na baka sa isip laang
Bakit?
Oo.
na ano, di katulad ng mga batang parang kumbaga sa kuwan eh.
Marami yung wild yung imagination
Oo.
Oo.
mo, honey. Ako nung,
Pero si nanay ay dati, ano si tatay ay nag-uuling nga, honey.
Nag-uuli. Ay pagdating dito ni tatay galit na galit at awat si nanay ay parang kusang galing.
Oh.
Aba, ginawa ni nanay eh, doon natulog sa baliti. Parang di siya yata.
Oh, kasama ako, kaming dalawa.
Baliti.
Kaming dalawa ni nanay.
Oo, ako na nagbantay ng uling.
Oo, kaming dalawa. Ayun ay wala pang kuryente, walang ano.
Nagbantay lang naman pala ng uling.
Aba, ang amin lang ilaw ni nanay noon ay yung
Aba, kulit.
Tumba-tumba.
tumba-tumba. Biro may ganun katapang sa'yo, ako maliit pa.
Adi, ikaw naman
Tapos si nanay, may...
Ha?
Hindi ka naman natakot.
Aba, yung kasama ko naman si nanay. Kaya ano.
Tapos niya ay parang na si nanay nagkikwento dati sa Libis. Eh may nakita daw ina parang malaking tao na nagliliyab ang mata. Pero hindi lang siya natakot.
Para katulad din nung nakita
Sabi, halika kayo, may tao, tingnan ninyo may ano. Parang ganun ang ano, oh,
Si nanay matapang.
ni ano. Oo.
matapang.
Pero ikaw ay alam ko kung bakit ka rin tumapang.
Ha?
Dahil may palagi.
Yeah.
Ako siyempre ay, ano eh, oo.
Nakapatapang pala yun. Pero ako'y ano, ako rin, nung ako'y bata pa, hindi never naman din akong napanglaw.
Love ka, set out piray. Oo.
Kahit ako'y sanay mag-isa. Wow!
Wow.
Sanay lang talaga ako.
<laughs>
O siguro, iniisip ko rin, depende rin kasi sa lugar.
Na-train.
Kasi halimbawa, dun sa bahay, ano, kung saan ako lumaki, syempre hindi talaga ako napapanglaw kasi yun yung aking comfort zone.
Oo. Oh, home mo yan, oo.
So kahit ako'y mag-isa, kahit ako pumunta sa silong, kahit ako'y ano, kumbaga man ay parang kampante ako, wala akong nararamdaman kahit ano, ako'y talagang, yun ang pinakang for me, yun yung safest place ko.
Tahanan, oo. Mm. Oo, tama.
Pero may mga times, halimbawa, pumunta ka ng Baguio, tapos ay parang bigla ka makakaramdam ng kilabot.
Oo.
Pero gano'n yun, pumunta kami dati ng Banawe, nakaramdam ng kilabot.
Mm.
So iniisip ko, yun pala, minsan depende rin po sa lugar. Kasi meron talaga mga lugar, lalo na yung hindi ka familiar dun sa place na yun, tapos may mga marinig ka kwento.
Sa lugar, mm.
Siguro yun yung time na para makaka-experience ka, makaramdam ka ng panglaw.
Oo. Hmm.